Hello mga babies! Ayan, ito ay prepared po natin para sa ating mga baby warriors. Darating na kaarawan niya. Ito po yung kanyang kahilingan. Ang maghanda at ang magiging kasama niya is mga kapareho niya rin po na may karamdaman. So, mas gusto niya at gusto niya mag-enjoy sa araw ng birthday niya, nakasama ang kanyang mga baby warriors na mga kaibigan. So, ito ang inihanda natin para sa kanilang lahat. Gatas, pampers, yan, ang mga kailangan nila. So, eto ngayon. Guys, samahan nyo kami sa ating paglalakbay sa kanilang birthday party. Hello mga babies! Ayan, ready na tayo at pupuntahan natin ang ating mga baby warriors. At excited na kaming makita sila. First time namin sila makikita ngayon kasama ang ating bunsong baby, Sean. Hi! <laughs>
Ihahatid na natin doon, te.
Hmm?
Ihahatid na natin.
Oo. Wow, may palaro din sila. Hello po! Good afternoon po. Sino yung may birthday, be?
Yung baby ko po.
Ay, yung baby nyo. Asaan?
Andun po na pinapadede.
Ayun siya, baby DJ.
Kay Mami Lizzie.
Happy birthday, baby! Ang cute-cute mo naman! Oh! Hello, baby!
Okay. Ayan, oh. Mami, i-welcome natin yung ating celebrant na si... Sagot nga ng malakas!
DJ! DJ!
DJ, okay. And then, i-welcome din natin si Mami Lizzie, okay.
Lizzie, thank you!
Please welcome our birthday prince kasama ng kanyang Mami Marian Rivera. Palakpakan po natin si Kuya DJ.
Yay! DJ!
Everybody clap hands! Dito po tayo, Mami.
Anak, opo, you sit down.
Okay. Ayan na po. Okay, tatawagin din po natin si Mami Lizzie, si Sarban, para i-welcome din po natin.
Ay!
Everybody clap hands, kids!
Ayan, dito po tayo, Mami Liz and Mami and Kuya DJ.
Happy birthday!
Okay, kung ready na kayo, kids and ano, everybody. 1, 2, 3, sing!
Happy birthday to you!
Louder!
Happy birthday to you!
Malakas!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! To you.
Louder!
Happy birthday to you!
Isa pa po yung malakas!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Okay, sabayan po natin. Kailangan yung malakas at yung sabay-sabay. Kung ready na?
Happy birthday to you.
Yung malakas!
Hey, hey! Happy birthday to you.
Sabay-sabay, kids!
Hey, hey! Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Okay, babatiin natin na malakas. Say, happy birthday, DJ!
Happy birthday, baby DJ!
Isa pa po yung malakas?
Happy birthday, baby DJ!
Isa pa po yung pinaka-pinaka malakas? Isa pa po yung pinaka-pinaka sa lahat ng pinakamahina? Wala na po yun, ha?
Ayan, ready na kayo mga baby? Kailangan nyo maghiwalay kasi hindi kayo makakapag-hep-hep hooray. Ayan. Sample! Hep hep!
Hooray!
Hey, hep hep! Okay, okay.
Hep hep hooray!
One only! <laughs> Hep hep! Hep hep! Hindi po siya ng ano?
Opo, pinapakain ko siya ng Cerelac. Minsan Minsan nakatube po siya eh.
Cerelac lang yung kinakain niya.
Tinanggal ko lang ngayon kasi para hindi nakasara yung kamay niya.
Ah, okay. Pero talagang normally po, may tube siya.
May tube yung feeding tube niya, yung kagaya nung nasa Hindi, sa bibig.
Ah, okay. Sa ilong? Sa bibig nakapasok? Paano po yung diretso dito?
Diretso sa tiyan.
Oh my God. Paano pag binabalik niyo po, di ang hirap?
Ano, pag natanggal niya, palit panibago, tapos i-insert ulit.
Insert ulit. Di parang nagsusuka-suka siya.
O, parang ganun.
Nakakagasgas din daw po ng lalamunan.
Lalamunan. Wawa naman ang baby-baby pa.
Pero hindi naman daw habang buhay yan. Pag naoperahan man siya. Kasi open heart siya eh.
Magiging okay po siya. Ah, okay.
For open heart po.
Sana maging okay ka na, baby.
Okay, kung ready na kayo, 1, 2, 3, and
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
come on!
happy birthday.
Sa pag-uwi, sa palakpakan yung malakas!
Happy birthday to you.
Sabay-sabay!
Happy birthday to you.
Lumalakas!
Happy birthday, happy birthday.
Okay, Mami and Kuya DJ, pagka ko po ng 1, 2, 3, ibobulo po natin yung candle sa cake. Kung ready na po, 1, 2, 3, blow! Ayun, palakpakan po natin si Kuya DJ at Mami. At syempre po, Mami, hindi po matatapos ang birthday ni Kuya DJ kung walang wish ni Mami.
Wish ko sa'yo ay mag-success.
Pa na namin hanggang nandyan po ang Mommy Lizzie. Happy birthday, baby! Sana gumaling ka na! I love you! Ay, iyak ako!
Palakpakan po natin si Mommy Lizzie and si Mommy and Daddy.
I love you too!
Ayan.
Yan. At saka, grocery po para sa inyo, Mami.
Anong grocery? Ano masasabi po kay Ma'am Liz?
Mami Liz, thank you po lalo po sa gatas. Malaking tulong po sa amin yan.
Welcome po!
Thank you so much po, Mami Lizzie.
Welcome po. Ang laki po bigat.
<laughs>
<laughs>
Mami Liz, thank you po sa binigay niyo po. Malaking tulong na.
Welcome po.
Okay.
Ayan.
Thank you so much po, ma'am.
Ayun.
Welcome po.
Ito po.
Maraming salamat po kay Mami. Maraming salamat po, Mami Lizzie po, sa gatas at diaper po, pati sa grocery.
Welcome po.
Okay.
Hindi madadala, baby. <laughs>
Sterlita and Dexter. Ayan. Ano masasabi po?
Ay, ito po yung para sa kanilang dalawa po. Ayan. Itong ating ibibigay na ito.
Maraming maraming salamat po and God bless you po. Ingat po lagi.
Po kayo mag-alala, ma'am. Ibabalik po ng ating Panginoon yan sa inyo ng mas marami pa po.
Ay, opo. Wala pong problema.
Ayan.
Thank you, thank you so much po.
Sana po kayo ay pagpalain araw-araw. Ayan. Pagtulong po sa mga mga kabataan.
Eto, be, kanino nyo na lang ibigay. Sobra lang to. So, dito na lang po iiwan. So, ayan.
Okay na po.
Okay na po. Tapos na po yung ating...
Ayan, okay. Pasalamatan po natin ulit natin si Mami Liz. Ayan. Eh, ano po sasabi niyo lahat?
Thank you, Mami Liz.
Sabay-sabay po tayo. Masalamat tayo kay Mami Lizzie. Okay, palakpakan po natin si Mami Lizzie.
Welcome po.
Ayan, salamat po.
Hanggang sa susunod na pagkikita po.
Ayan, kanino pong cellphone to? Ayan.
Uy, sabi ko meron eh.
Pwede po magpa-picture kasama kayo.
Ayan.
Kasama yung mga mami.
Salamat, Mami Lizzie.
Thank you din po.